Papeps Vlog, dala ay impormasyon.
Galing mo mag-motivation. Motivation, motivate. Ayun na nga, mga kasama.
Lahat may tugon. Papeps Vlog.
Tama po. Kahit mga kasama,
Hi, hello, thank you very much for sharing
Hatid ay damdamin ay aliwin.
Hello guys, mga kasama, hello po sa inyo. Ayan, dito naman po sa ating video ngayon, ayan, dito sa ating content ngayon, tatalakayin naman po natin kung paano po mag-recharge o paano po magkaroon po ng coins sa inyong TikTok account para po makapag-support kayo sa mga host na gusto ninyo. Madali lang po. Meron po dyan, pag pumunta po kayo sa live, may makikita po kayong gift. Siyempre, may makikita po kayo doon na recharge. Diyan po, pwede na kayo mag-recharge through TikTok mismo. Okay? Through TikTok mismo. So makikita nyo rin po dyan kung yung 100 coins, kung magkano po yun, makikita nyo po dyan. So, tuturuan ko po kayo kung saan po mura lang ang pagre-recharge. Oo, mura lang. O, makinig po kayo mabuti. Kapag nagre-recharge po kayo, pumunta po kayo sa Google. Doon po sa may Google, i-search nyo po yung Get Coin TikTok. May lalabas na po doon. I-click nyo lang po yun. Pag kinlik nyo po, ilalog in nyo lang po yung account ninyo. Pag nilog in nyo po yun, makikita na po kayo doon ng mga barya o mga coins na pwede nyo pong i-recharge. So may custom din. Sa hindi po ako nagkakamali dyan, yung 100 coins, may 65 pesos. So yung 65 pesos nyo po, may 100 coins kayo sa TikTok. So mas mura. Unlike po doon sa loob po mismo ni TikTok. So diyan guys, kapag nag-ano po kayo through, didiretso naman po kayo diyan kung saan po babawas, kung GCash po, credit, di ba? Mamimili lang po kayo diyan. Oo. So kapag okay na, pwedeng-pwede na po kayo mag-support sa inyong mga host na sinusuportahan nyo sa TikTok. O, di ba? O yun lamang po guys, sana natutunan nyo po kung paano po mag-recharge ng mabilisan. So susunod niyan, ituturo natin yan na meron na po tayong another phone para alam nyo po, para nakikita nyo sa screen kung saan nyo po i-search. Pero laging tandaan, Google, i-search nyo po doon, Getcoin. Pindutin po yung Getcoin TikTok, ilagin nyo yung account niyo, may makikita na po kayo doon. Custom, kung ilang pong coins yung kailangan nyo. Diretso po kayo kung saan po magbabawas, GCash o credit. Pag na-successful na yon, meron na po kayong coins sa inyong mga account. Ayan, maraming maraming salamat po guys. This is Ken J dito sa ating Papeps Vlog Channel. Thank you so much po mga idol.